Yan.
Po sa lahat po ng uh,
So, kung galing ka ng uh, Pulilan, dito ang daan mo, may hinarang silang mga motor. Grabe. Grabe talaga, guys. Ayan, oh. Para walang makaself-lusot papunta doon sa venue. Ayan, oh. Hinarang. Nagkaisa ang mga pulis dahil sa utos. Ayan, oh. Ayan, oh. Grabe talaga, guys. Yan.
Sa dami po ng Maisug Rally pinuntahan po namin, Davao, Cebu, Tagum. Dito lang ho nagkaroon ng blocking. Na ganito. Ayan po ang ginagawa nila. Nandito po tayo, pinakita, pakita po natin.
Yan.
Ayan. No entry.
Yan, hinarangan.
Hinarangan po lahat ng pupunta po roon.
Sir, ano, brother, brother, yatag mic.
Grabe.
Sa harap yan mismo ng Barangay Poblacion.
Hey, para ayan.
Yan, oh. So,
Ito ho yung magagawa ng grabe. So lahat po ng expected nyo na ho, lahat na pupunta sa Maisug Rally, expected nyo na po ito. At interviewin natin yung police. Kung bakit?
yan ang pulis, inosente daw.
Sir, magandang uh, umaga po. Itatanong ko lang po, bakit po nagkaroon, okay lang po, ah, sa camera.
Doon na lang po sa official namin, sir. Ayun po yung official namin eh.
Sino po doon?
Hindi po ako magsasalita dito eh. May kasama po kami superior.
Ah.
Oh.
Ay, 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 yun, yun na po. O, sige, pwede ba tayo kausapin, tara, dito tayo.
Okay, ito ang totoong Maisug, guys. Yan, talagang kailangan na nating lumaban. Hindi pwedeng ganito. Ayan, oh.